Hello, hello! Our video for today guys is gugupitan ko ang aking buhok. Ayan. Tinatali ko na po. Ayan. Tatali ko tapos gugupitan ko para hindi, hindi mahirap gupitan kasi pag ikaw mismo yung magugupit sa sarili mo, parang mahirap. Kaya tali, itali muna natin. Ayan guys, oh. Gugupitan na natin. Sana hindi tayo yung magsisi. Ayan po guys, oh. Oops! Ayan na. <laughs> Ayan na po guys, oh. Gupit na siya. Ayan, wala na tayong <laughs> magagawa. Ginupitan na natin. <laughs> Ayan. Actually guys, mahirap kasi yung suklayin pagka masyadong mahaba. Tapos minsan sa baba na bubuhol-buhol. Kaya, kaya ginupitan ko na ang buhok ko. Ayan guys, so pinutulan ko na siya. Isang dangkal din siguro yung gupit niya guys. Ayan. Bahala na si Batman kung pantay man siya o hindi. Basta pinutulan ko siya. <laughs> Ayan guys, oh. Um, ayan. Titrim-trim natin ng konti. Pantayin natin kung sakaling mapapantay. <laughs> Ayan, tingnan niya guys. Ah, diba? <laughs> Ayan, tignan natin kung may mga sobra-sobrang buhok. Ayan nga, ayan nga lang, nag-fly away na. Pero madadali yan. Ayan, oh, tingnan nyo guys. Oh. Ayan, suklayin natin ng suklayin. Tapos gupitin natin yung mga yung medyo mahahaba pa. Kasi hindi ko mapapantay ng siguro pantay na pantay kasi siyempre ako lang yung naggugupit. Tsaka sa gilid lang, sa harap ko inaano, ginugupit. Ayan. <laughs> Papatingin ko na lang sa anak ko kung pantay. Ipapatrim ko sa kanya kung marunong siya. Ayan. Babawasan natin ng konti. Ayan guys, oh. Bawasan natin ng konti ang ating buhok. Mahaba na rin kasi yung buhok ko eh. Ano na, ah, halos hanggang puwet na rin yung buhok ko. Ayan, oh, tignan nyo. Ayan, may mga ano, may mga tira-tira pang mahabang konti. Alisin natin. Ayan, sa kabila naman. Ayan. Actually, ako lagi nagugupit ng buhok ko eh.
Ayan. Lagi kong ginugupitan yung buhok ko. Madali lang humaba guys ang buhok ko. Kaya okay lang. Minsan ginugupitan ko nga na hanggang shoulder lang siya. Eh, nanghihinayang naman ako. Kaya hanggang isang dangkal lang yung ibinawas ko. Ayan. <laughs> Hirap, hirap maggupit sa sarili guys. Kaya <laughs> ganyan-ganyan lang. Oh, tingnan nyo. Okay. <laughs> May pag ganun-ganun pa tayo eh. Ayan. Oh. Mm. May, may mahahabang konti kaya inaalis ko. Ayun. Ayan na. Ayan, medyo okay na siya. Oh, di ba? Suklayin natin. Tignan natin kung, oh, sa harap naman. <coughs> Excuse me po. Ayan, sa harap po. Tingnan, eh, bawasan natin ng konti. Ayan. Oops. <laughs> Kailangan natin dun sa salamin. Ayan. Salamin, salamin. Ayan, oh. Oh. <laughs> Kala mo, ano, uh, sadak, sadako. <laughs> Ayan. Mm. Konting pantay lang sa harap. Konting pantay. Ayun. Ayos na. Ayan. Oops. <laughs> Mahirap din maggupit sa sarili guys ha. Ayan, oh. Ayun. Pero lagi kong ginagawa naman to guys. Lagi akong naggugupit sa sarili ko. Ganyan-ganyan lang siya. Oh. Tama. Ayun. <laughs> Medyo mapurol pa nga yung gunting ko guys eh. Oh. Ay, nako, ang hangin. Naka-electric pan kasi eh. Oh. Ayan, okay na siya. Oh. Mm. Okay na siya. <laughs> Ayan. Okay na yan. Konting ano na lang. Oo. Konting-konting trim-trim na lang. Okay na yan. Ayos na. Nabawasan ko naman na. Eh, gusto mo dyan eh. Ah, oo, sinisipon ako kaya ayoko sana dyan eh. Ay, ayan, ayan. Hmm.
<laughs> Ah, ha, ha. May mga, may mga tira-tira pang medyo mahahaba eh. Ayan, bukas ko na ulit titignan kung meron pang ano. Pagka naligo ka, doon mo malalaman na marami pang natirang ano, mahaba-haba. Doon ko ulit puputulin. Pag naligo ka, maliligo. <laughs> Pero okay na yan guys. Okay na yung ganyang kaikli. Sa ngayon, ma, ano pa, mahaba-haba pa. Mahaba-haba pa yan buhok ko. Ayan. Mm-hmm. Kahirap ko naman mag-trim ng buhok. <laughs> Ayan, kasi ayaw pumunta sa parlor. Ayan. Mm-hmm. Papakahirap ka ngayon maggupit sa sarili mo. <laughs> Ayan. Okay na yan guys. Ah. Okay na yan. Hmm. Sa ta-, na, sa pagtatali ko, tingnan nyo guys, medyo kumulot-kulot. Ah, manipis lang ang buhok ko guys eh, oh. Ah, ha, ha. Ayan, oh. Okay na siya, di ba? Oh. Oh. <laughs> Saan ka pa? Dito na kayo magpagupit kay Lola Vic. <laughs> Ah, <laughs> ayan. Ah. Ayan. Actually, ako nagugupit sa mga anak ko eh. Kaya, ah, pag straight, straight lang. Mm. Ayan, oh. Nung nakaraan, ginawa ko sa buhok ko is B, ano yun? B-shape. B-cut, B-shape. Oh, pareho lang. Ngayon, medyo in-straight ko. Ewan ko lang kung straight. <laughs> Ewan ko lang kung straight talaga. Yan naman, oh. Pero okay naman. Medyo okay naman siya. Ayun. Ay! O, diba? Medyo okay naman. Medyo kulot-kulot nga lang dahil tinalian ko eh. Um. Tinalian ko siya. O, medyo okay na siya, oh. O, diba okay na? Ah, sabi ko sa inyo eh. Dito na kayo magpagupit kay Lola Vic. <laughs> O, tingnan niyo yung buhok ko. Ah, diba? Isang dangkal din yan. O, ayan.
Ayan ang buhok ko. Natira. Oops. Yan, remembrance ko yan. <laughs> Lagi, hindi, tinatapon ko yan. Tinatapon ko agad. Kahit nung mga nakaraan nagkano, ginupitan ko yung buhok ko. Mas mahaba pa dyan yung ibinawas ko. Tinapon ko lang. Kasi manipis lang po ang buhok natin. Ayan. Okay guys, tayo po ay magpapaalam na. Thank you so much po. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga videos. Bye-bye na po!